Magandang araw po. Ito po yung ating ulam ngayon. Ginisang kalabasa na may sitaw. Ito, napakaganda nito sa inyong overall health. Especially dun sa mga taong mahihina yung kidneys. Yung mga taong medyo tumataas ang creatinine. Napakaganda nito. Bakit ba humihina yung ating kidneys? Natural. Kung ano-anong pinapasok natin sa ating katawan. Eh. Normal naman sa isang tao yun. Eh. Mababawalan mo ba yung mga tao na kumain ng mga masasarap na pagkain pero unhealthy? Hindi naman, di ba? Mababawalan ba natin yung mga tao na magpuyat? Wala naman tayong magagawa kung yung mga tao ay panggabi yung trabaho, di ba? So itong mga gulay na to, kagaya nitong kinakain ko ngayon, makakatulong ito para maging balanse yung kinakain natin o maging balanse yung nutrition na pinapasok natin sa ating katawan. Ayun nga pala yung sili. Parang hindi kumpleto yung aking pagkain kapag walang sili. Iba pa rin kapag may sili. Yung may anghang ang kinakain mo. Pero may mga tao na hindi mahilig sa mga maanghang. Lahat ng mga sakit ng tao, iba-iba yung diet. Halimbawa, ikaw, idol, nanonood ka ng video ko, tumataas ang creatinine mo, kailangan focus ka lang sa mga gulay, isda, umiwas ka sa mga red meat. Pansin nyo, ulit-ulit lang yung mga sinasabi ko. Maganda yan para lagi kayong mariremind. Itong YouTube channel ko na to kasi, ginawa ko lang naman kasi to para maibahagi ko sa inyo yung mga ginawa kong diskarte para mapababa ang aking creatinine at maging normal na ang aking pamumuhay ngayon. Itong ulam na to, ginisang kalabasa na may sitaw, napakaganda nito mga tol. Isa to sa nakatulong sa akin para maging normal ang creatinine ko. Sa mga bagong taga-subaybay ko na ito lang ang unang pinanood, ang creatinine po hindi po biro yan. Hindi po dapat tumataas ang inyong creatinine. Pag nagpa-blood chem kayo, una nyong tingnan yung creatinine. Kailangan mga 0.6 lang yan hanggang 1.1 lang. Kapag yan ay tumataas pero hindi nyo pinapansin at talagang tumaas ng tumaas pa yan, baka sakit sa bato na ang abutin nyo dyan. Wala pong gamot ang sakit sa bato. Kaya habang maaga pa at nakita nyo na medyo tumataas ang creatinine nyo, <laughs> kontrolin nyo na. Nakakabulol eh. Ang hirap kasi na ang salita mo ay pinaghalong Batanggenyo, Ilonggo, tapos yung malalim na salita sa Lopez Quezon, Quezon Province, malalalim yung mga salita doon eh. Tapos hinaluan pa ng Kapampangan. Kaya yung accent ko, rumble-rumble na. Nung nagtatrabaho ko sa Bacolod Chicken Inasal, mga kasama ko doon mga Ilonggo. Ngayon, kung anong accent ng mga kasama mo, nagagaya mo eh. Tapos nung medyo bata pa ako, tumira din kami sa Batangas. Naging parang Batanggenyo ako. Ngayon dahil sobrang tagal na namin dito sa Tarlac, nahihirapan akong bigkasin yung NLEX. Yung mga Kapampangan kasi, ganito na lang i-pronounce yung NLEX. NLEX. Ganon. Tex. <laughs> SC Tex. Bro, asan ka na? Nandito na kami sa SC Tex. <laughs> OA. Ah, ganun ba? O sige, i-cha-cha na lang kita mamaya ha. Ano pare? I-cha-cha kita. Asan ka ba ngayon? Andito ako sa arap ng tindahan. Saan pare? Dito sa arap ng tindahan. Yung mga kaibigan natin na Kapampangan, kahit magtagalog pa sila, alam na alam ko kung Kapampangan siya o hindi. Kasi pag nagsalita sila, lagi silang parang pasigaw. Pero hindi naman sila galit.
Kabaligtaran ng mga Ilonggo. Yung mga Ilonggo malalambing magsalita. At ayan po mga kaibigan, malapit na po matapos ang aking video. Huwag pong kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel. Kung may natutunan kayo dito sa video na to, shout out po sa inyo. Ba't napunta ba doon yung topic natin? Guys, malapit na tayong matapos kumain. Enjoy life po tayo. Hindi po natin kailangan ng bisyo para mag-enjoy sa buhay. Mas lalo po tayong hindi makakapag-enjoy sa buhay kapag meron po tayong sakit. Lalo na yung mga sakit na malala, kagaya ng diabetes. Kasi yung mga diabetic na tao, yung malala na yung diabetes nila, wala pa man silang ginagawa, pagod na sila eh. Sabi nila, lalakad lang daw sila ng konti, parang hinihingal na daw sila. Parang lagi silang haggard at pagod na pagod kaagad. So, ipagdasal natin yung mga taong may sakit na diabetes, kawawa naman. So guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all po. Maraming salamat.